So yung mga malalayong lugar po at mga isla, pinipenetrate o pinupuntahan na rin po namin. So ang kailangan po talaga ay meron po kaming rebranding na nilabas. So magre-require na po kami na merong mga signages sa labas po ng clinic na halos kaparehas po nung signages ng PhilHealth na nakikita natin sa mga hospital. At doon naman po sa ating mga miyembro, para po talagang maintindihan nila na sila po ay merong benepisyo, ay doon po yung priority naming isyuhan po ng ID. Ngayong taong ito po, nung ako po ay naluklok, eh, about 682,000 na po na additional members po ang nabigyan, and these are mostly yung pong mga indirect members.
Sila po ang nabigyan ng IDs.
ID po. Yes, sir.
So masyado pa rin pong malayo yung gap kasi 32 na million na po yung nagparehistro na Filipinos. Baka pwede silang mabigyan po ng ID.
Yes.
In line sa bill ko po na nag-file po ako na ma-issuean sila ng ID or even tie up with the national ID system. Pero importante rito, meron ho silang pruweba at alam nila na meron silang benepisyo na matatanggap sa PhilHealth at hindi sila matakot magpa-hospital. Ano ba naman yung maliit na halaga na meron silang proof na miyembro po sila ng PhilHealth? Kasi yung mga kababayan natin iba, hindi porket pinasok sila sa system, ba, alam nyo, pag lalong-lalo na po sa bundok, sa probinsya, eh, pag pinasok yung pangalan nila doon sa sistema ninyo, hindi ibig sabihin doon ay kampante na silang bumalik at magpa-check up. Iba talaga yung meron silang pruweba na miyembro sila at hawak-hawak nila itong proof nito. Baka pwede nyo mas lalo pang paigtingin ang inyong issuance po ng ID.
Thank you po, Mr. Chair. Mamaya po sa presentation po namin, ipapakita po namin yung aming estratehiya po.
Okay. Sige po, patuloy natin na Secretary Ted.
Salamat, Mr. Chair. So ito naman yung UHC, yung mga probinsya na nag-implement na. 104 of, ang total namin ito, 120 kasama yung ibang cities and provinces. So malapit na tayong maging ma-achieve yung 120. Sa mga Health Facilities Enhancement Program, ito yung mga pondo ng national government sa mga local health systems na ang dami nang napatayo po. Kasama dito yung mga super health centers po na napatayo na since 2017 hanggang 2025. Yung specialty centers po sa ng Regional Specialty Centers Act, nalampasan na namin yung target, 174 lang ang target po.
At ngayon ay 185 na ang functioning. In fact, as we speak po, nag-open heart sila sa Cagayan Valley for the first time ng mga congenital heart disease. Nandun na ho yung heart center dun sa tinayong open heart unit.
In line po ito sa Republic Act 11959, ito pong pinasa natin na Regional Specialty Center.
Yeah. Correct. So, full implementation na tayo dyan. Lumampas pa po sa target na 174. Nung ginawa yan, 174 lang ang target. So, na
Going back to sa HFEP funded projects ninyo, since sabi nyo nga, yung mga super health centers ay nagagamit rin po dito sa primary
care.
care natin, yung mga super health centers, lalo-lalo sa mga malalayong lugar, bundok, island, ay may pakiusap lang po ako sa inyo, baka pwede nyo i-check, bigyan nyo ng priority yung completion nito to make it operational at hindi po maiwan na white elephant. Sayang naman po yung ibang health center, super health center, health station na pinatayo eh wala hong mga kagamitan. Sec Herbosa, baka bigyan nyo ng prioridad po ito sa inyong next year's budget o sa prioritization po ninyo, mabigyan po ng importansya to.
Yes, Mr. Chair. Yes, sir, we will do that, Mr. Chair. In fact, yung ating susunod, na anunsyo ng Presidente sa SONA na zero doctorless municipalities na in the whole country. So, na-assign na ng Doctor to the Barrios program lahat ng dati doctorless for the first time in the history of the Philippines. Meron na tayong doktor sa lahat ng munisipyo. Tapos 20,000 po yung ating Department of Health Human Resources. Ito yung pwede nating ilagay sa mga super health center. So ginagawa namin to, dinideploy namin sa underserved areas na meron ng mga super health center. So ito naman yung
Ito palang may concern rin tong mga DOH, HRH, yung kanilang ano, maging plantilla, isa sa kanilang concern sa pag-iikot ko sa mga probinsya. Ito pang Human Resources for Health Program ng DOH, nananawagan po sana ay maging regular po sila. Ilan sa kanila, higit 10 taon na pong job order. Ano bang plano ng DOH sa kanila sa ngayon? At ano bang benepisyo na natatanggap nila at pinagkaiba po sa mga regular employees?
Tama po, ito po ay talagang contractual lang dahil ito po ay suporta sa local government. So ang hope namin ay i-hire sila ng local government at dun magbigay ng plantilla. Kasi po ang health system is devolved. So pag wala pa silang doktor or nurse or midwife, DOH through this program ang nagsusupply. Lalo na kung natayo na ng HFEP yung Super Health Center, susuplayan namin. Ang nangyari po, naging contractual na nga sila ng 10 taon. So ang sabi ko nga, Ang plano namin, igawin ng programa yan na plantilla na. So makikipag-usap kami sa DBM para eventually mapatakbo natin yung mga primary healthcare facilities using ano, kung kailangan ng batas para dito, sana po tulungan kami ng Kongreso at Senado para.
Opo, ako I'm willing to help kung kailangan natin magpasa ng batas. Kawawa naman po itong mga to. At saka para naman po to discourage them to go abroad and just serve here sa atin. Dahil kulang talaga tayo sa mga health workers. At aside from that, salamat na rin po, no, dahil mas mataas po ang sweldo ng nasa gobyerno. Yung mga nasa private hospitals ay mas mababa po yung sweldo. Hindi naman natin sila mapilit sa ngayon dahil siyempre privado po yan at meron silang sinusunod na sarili rin po nilang ayaw nilang malugi sa kanilang negosyo rin po. Pero importante sa akin yung kapakanan ng ating mga health workers na sana po'y maengganyo sila na to serve here na lang po, whether in government or in private. Kung tumaas po, maging at par na, hindi naman pareho, but hindi ganun kalayo yung kanilang matatanggap na sweldo at maengganyo sila. Mas mahirap po mapalayo sa pamilya, hindi po nababayaran ang lungkot. At isa rin po sa aking final na bill sa kaalaman ng ating mga nurses, ito pong advanced nursing bill rin po.
Tama po yan, Mr. Chair. In fact, marami sa kanila happy dun sa trabaho nila sa nurse deployment program. Happy sila sa primary care, happy sila nasa lugar nila, happy sila nagseserbisyo sila sa mga kapwa nila dun sa community. Kaya nga, nagre-renew na lang sila na nagre-renew. Kaya umaabot ng 10 taon.
To make them more
Permanent.
happier by sana give them opportunity na maging regular or permanent.
Making them plantilla. Yes, sir. Isa yan sa gagawin natin. Tapos meron na rin tayong 469 LGUs na may team. Hindi lang isang doktor or barangay health worker. May team na siya. May doktor, may nurse, may midwife, may nutrition scholar, at lahat ng tulong. And then marami pa tayong scholar, 3,782 ang ating DOH CHED scholar. Nilipat na po natin yan, nasa CHED na. Pero pag nag-graduate sila bilang nurse or midwife, doon sila pupunta sa HRH program natin para makapagserbisyo. So,
They have to serve the government.
opo.
Parang doktor para sa bayan.
Return service yan po.
Return services.
Opo, dahil scholar sila. Tapos ito na po ang nagastos natin, 102 billion na po para dun sa health emergency allowance. Although, ayan, 18.5 million claims yan ng HEA. Meron pa tayong nilagay dun sa budget pero nasa unprogrammed sa 2026. Yung mga late claims, yung sinabi niyo po sa opening statement niyo, isinuport pa rin natin yan.
So yung may existing appeals ho ba ngayon? Tatanong ko na lang po to while you have your ongoing presentation mo.
Meron po.
I think 6.7 billion po yung appeals.
Tama. Tama po.
At nag-set na kayo ng deadline, am I correct?
Ang nangyayari po, nire-review namin yung mga appeal kung bakit hindi sila nakapag-file before the deadline. So, kung valid talaga yung reason bakit hindi sila nag-file. Kasi yung deadline years ago po eh. So, nung nakita lang nila nagbabayad na ang gobyerno, sila nag-file.
Ito validate, itong kaya nga po nabanggit nga nung previous hearings natin na inganyo sila dahil nabayaran nga yung iba. So dahil sa panawagan ng ating mga health workers, dito sila Mr. Ronald noon pa man, so nabayaran sila. Maraming naengganyo dahil nagkaroon tayo ng 14 hearings. So patuloy silang nag-claim. So sa ating mga taga-DOH, karamihan ay bago po rito pero hindi naman po bago sa gobyerno to, alam niyo. Si Usec Randy Escolango, area the finance po ngayon. Baka mabigyan, matugunan niyo to po. Matagal na po kayo sa gobyerno, mahirap pong nasa gobyerno. Tulungan po natin yung mga kababayan natin ng mga health workers. Meron lang po akong tanong. Meron ho bang pag-asa yung appeals nila na mabayaran ngayong taon na ito? Aside from nilagay nyo sa unprogrammed appropriation next year. Kasi yung unprogrammed appropriation ay depende po yun kung may excess revenues or collection ang National Treasury. Second, depende po yun sa DBM kung anong prioridad nila. Kung ito bang mga proyekto, infra projects, o itong sa health emergency allowances. Ako po'y nakikiusap muli sa DBM natin. Sana naman mabigyan nyo ng prioridad ito kung nasa mesa nyo na ang pagdidesisyon sa unprogrammed appropriation between infra or services rendered ng health emergency allowances. Sana naman piliin nyo naman itong sa health workers natin dahil pinagpawisan po ito. Pinagpawisan ito, itong infra. Hindi po ito pinagpapawisan ng mga kababayan natin. Gatasan yan. Ito, pinagpapawisan po ito. Tandaan niyo po yan. Anyway, masagot niyo ba ng masagot niyo ba yung appeals? Dito ba yung in charge sa health?
Mr. Chair, merong 6.7, 6.7. Nag-appeal na po kami kay Secretary Amenah Pangandaman at ang assessment daw is ongoing until September 15. Yung validity nung nagke-claim.
So the possibility is there. So hindi ba si Director Aleli? So Si Sujaka. Pwede rin natin matanong si ano, Director? Parang I think kayo yata yung pumalit kay Director Napulan.
For honorable chairs, yes po, the DBM informed the Department of Health about 2 weeks ago that there is 6.7 6.77 billion that will be available and can be downloaded to the Department of Health within the month of August.
So the month of August.
May cash na po yun. So we can easily bring them down to the regions po.
So andyan na yung ano, may pag-asa na po sa ating mga health workers. So yung appeals na pinaglalaban natin dito, so nagkaroon tayo ng panibagong pag-asa. Salamat po sa DOH, salamat sa DBM na mas nagkaroon po ng pag-asa. Pinagpawisan po ito. Yung iba dyan, nag 30,000. Yung iba po na namatay na nga yung iba. Hindi nila na claim yung mga HEA nila. Nagkasakit yung iba, namatay. Sa kakaantay, 3 years na po ito. Salamat po sa inyong effort. Pagtulungan po tayo dito. Kaya sinabi ko, you have this committee as your ano, avenue to speak kung ano po yung tama lang po at nararapat. So salamat, Sec Ted, Usec Punsalan. Salamat. So kindly, Sec Ted, continue.
Can I just, Chairman, may I have a quick question lang?
Dalawang slide na lang po. Yes.
Since may tanong lang ako tungkol sa mga health workers, Sec. May minsan nakikita ko rin na napansin ko medyo, or hindi lang medyo, overwork talaga yung ibang health workers natin at naintindihan ko naman na ano, medyo mabigat talaga ang stress sa ating mga health workers. So gusto ko lang malaman kung ano po yung mga steps ng DOH para suportahan or baka madagdagan yung number of health workers para mabawasan naman yung stress at yung pressure sa ating mga workers in the health industry.
So dalawa po yan, ano? Yung overcrowding sa ating mga ospital, may programa kaming ginagawa ngayon.